Magandang araw mga mahal kong kaibigan. Um, gusto ko lamang i-share sa inyo kung magkano ang nagastos ko dito sa ating munting bahay kubo na mga materyales na nagamit, tsaka magkanong presyo ng lahat. At syempre naman sa labor, uh, kayo nang bahalang makipag-usap sa gagawa ng bahay kubo nyo, whether pakyawan or arawan, kayo nang bahala dun. Basta ang nagamit ko na materyales dito is uh, worth forty-two thousand seven hundred. Hindi na po kasama dun yung mga delivery, tsaka ano, materyales lang to guys ha. Walang kasama dito yung labor. Like I said, kayo nang bahalang makipag-usap sa karpintero na gagawa ng inyong bahay kubo. O nga pala mga mahal kong kaibigan, yung sukat pala ng kubo natin is twelve feet by twelve feet. Bali yung twelve by nine feet is parang ginawa naming kwarto. Tapos yung three by twelve is parang yung munting veranda na. Para at least maganda naman pag nasa taas ka at nakikita mo yung mga chicken na naglalakad-lakad. Okay, para sa ating footing ng ating munting um, kubo at sa landing ng ating hagdanan ay gumastos tayo ng two thousand five hundred para sa one load ng gravel and sand. Tapos ten pieces na round bar na bakal worth one hundred eight each, so one thousand eighty ang lahat. four bags of cement worth seven hundred sixty at saka one kilo na tie wire na worth seventy. First day guys, nag-layout na sila. Tapos yung footing natin, bali naghukay lang sila dyan ng isang uh, one foot and then nilagyan nila ng hollow blocks. Tapos binuhusan ng semento, nilagyan ng uh, round bar para medyo sturdy naman. Yung sa poste naman natin, bali ang ginamit natin dyan is four by four. So yung, bumili tayo ng four pieces na four by four by ten worth four hundred fifty-three each, one thousand eight hundred twelve total. Tapos bumili din tayo ng four pieces na four by four by eight, which is three hundred fifty-two each na one thousand four hundred eight ang total. Yung sa beam naman guys, tsaka yung sa uh, framing, ang ginamit nila dyan is two by four by twelve tsaka two by three by twelve. So, bumili kami ng sixteen pieces na two by four by twelve which uh, total of four thousand eight hundred sixty-four kasi tag three hundred four ang isa. Yung sa two by three by twelve naman na fifteen pieces, ang ano nun, presyo bawat isa is two hundred twenty-eight. So, total of three thousand four hundred twenty.
Yung sa trusses naman niya mga kaibigan, tsaka yung sa pagkakabitan ng mga bubong, gumamit kami dyan ng two by two by twelve. So, ang lahat-lahat na nagamit namin is fifty-three pieces na tigwa one hundred fifty each. So, total, um, worth, uh, for the two by two by twelve is eight thousand two hundred sixty-eight. Ayan, malapit na siyang matapos. O nga pala, yung pagtatrabaho pala nila dito is, um, bali silang bahala sa oras nila kasi hindi arawan, pakyawan kasi ito. So, natapos nila to siguro ng mga twenty days. Pero nag-stop sila ng ilang araw dahil, um, umuwi yung helper. So, nag-iisa na lang yung ano natin, yung ating magiting na karpentero. So, hindi niya kaya, especially pag nagkakabit, nung nagkabit na siya ng, ah, bubong. Yung sa floor naman natin mga kaibigan, gumamit tayo dito ng, ah, plyboard na three fourths ang kapal, marine, ah, plyboard to. So, five pieces nun, worth one thousand one hundred thirty each. So, bali yung five pieces natin is, uh, five thousand six hundred fifty. Sa roofing naman natin mga kaibigan, ang ginamit lang namin dito is ang regular na corrugated na galva. So, bali bumili kami dito ng, ang nakalagay lang dito sa listahan is number twenty-four by ten na worth two hundred fifty each. So, bali walo ang binili namin nito. So, worth two thousand ang lahat. Bumili din kami ng number twenty-four by twelve, eight pieces din. Uh, ito naman ay tag three hundred, so two thousand four hundred lahat. Uh, Vulcaseal din na tag one hundred fifty at saka umbrella nail number two na two kilos worth eighty-five, uh, per kilo, so one hundred seventy ang presyo. Sa pako naman, ang, gina-, ang ginamit natin dito is four kilos na number two, which is tag seventy per kilo, so two hundred eighty lahat. Sa number three naman na pako, four kilos din ang nagamit natin. Same price din siya, seventy per kilo, so two hundred eighty din. And yung number four, same price din, but two kilos lang nagamit natin dito, so one hundred forty. At saka yung ano pala natin, yung sa hagdanan natin pala, ang ginamit pala natin dyan is two by six by twelve na Gemelina, worth four hundred sixty-eight each. So, lahat dito is one thousand four hundred four, bali, kasi ang binili namin is three pieces. Yun yung pang ano natin, pang uh, hagdanan. Tsaka nagfufungsoy tayo dito guys sa oro, plata, mata kasi naniniwala ako dun eh. Ayan. Tapos yung sa bubong naman natin, ay no, hindi pala sa bubong, ah, yung sa pang-wall natin. Gumamit kami dito ng super nice na kalakat. So, ang ginamit natin dito is uh, twelve pieces na tigwa one hundred seventy-five lang ang isa. So, total two thousand one hundred ito sa kalakat na pang, ano, pang wall. Gumamit rin tayo dito ng decorative na kalakat. Yung parang may butas-butas guys. six pieces lang, what one hundred seventy-five din ang isa. So, one thousand fifty lahat-lahat. Kasi yung ginamitan namin ng decorative na kalakat guys ay yung bintana, tsaka yung ano namin, yung sa veranda namin. Kasi para ano naman siya, yung fresh ba yung air na lulusot-lusot lang. Ayan, tingnan mo yung bintana, ang ganda-ganda. Kasi ano lang siya eh, kalakat. Tsaka tingnan mo yung railings na gamit namin is decorative na kalakat. Ang ganda niya, 'di ba? So ayan guys, marami pa kaming idadagdag dyan kasi um, yung baba niyan guys, ipapasemento pa namin dyan kasi marami pa kaming sobra doon sa uh, gravel na binili namin, gravel and sand. Tapos palalagyan ko pa rin siya ng mga screen, yung bintana, lagyan natin ng screen yan kasi para hindi papasok yung lamok. Tsaka siguro, kapag ka may ano na naman, budget na naman, palagyan natin yan ng double wall. Tsaka ano din, yung sa ano natin, ayan, yung sa ano natin, ah, hagdanan, dapat may railings kasi yan. So yan, palalagyan ko pa rin yan siya ng railings para naman for safety. Kasi mahirap na kasi pag mahulog tayo dyan eh. Hindi na ano dyan. Ayan, oro, plata, mata yan guys ha. Tingnan nyo kung tingnan nyo yung hagdanan. Kasi swerte daw yun pagka mag ano yung last step niya is uh, oro. Ayun na guys, siguro lahat, lahat nasabi ko na sa inyo kung magkano yung mga nagastos namin, mga materials na nagamit namin. Basta total guys is forty-two thousand seven hundred dito sa ating munting kubo. Okay mga kaibigan, uh, hanggang dito na lang po muna tayo. Um, mag-a-update na lang ako sa inyo kapag ka nalagyan na natin ng railings yung ating hagdanan at kapag napasemento na natin yung baba ng ating bahay kubo. At kung nagustuhan ninyo itong ating munting bahay kubo, At kung gusto nyong kontakin yung karpentero na gumawa nito, na andito lang kami sa Digos uh, City, Davao del Sur, at ang pangalan ng karpentero ay si Sherwin. Ayan po siya guys. Ilalagay ko sa baba yung link ng kanyang F B, okay? Kung gusto niyo siyang kontakin. Maraming salamat!